Mga idol, yan ang lakas po ng ulan dito. Dito po ere, oh, sa Lopez po. Simbahan po ng Lopez yan, oh. Yan po, oh, simbahan ng Lopez. Napakalakas po ng ulan talaga. Yan po, hindi na makita ay, oh. Lakas na lakas. Baha-baha po, mga idol, oh. Ano? Lakas talaga. Hindi makita ang daan. Ay tumigil nga muna po kami. Talagang napakalakas ng ulan dito. Oh, yan oh. Lakas talaga, ba? Hindi umuulan doon sa atin ng ganito kalakas. Ay ano? Ganda sana kung sa atin ay ano, ito'y binabagsak doon sa atin. Ay di magkakatubig yung ating hukay. Wala, dito lang talaga sa bayan ng Lopez. Napakalakas lagi ng ulan dito. Ito, yan ang simbahan, oh, mga idol. Lakas. Hindi makita yo. Hindi makita. Ya. Lakas talaga.